Pag may narinig tayong masakit na salita laban sa atin, suriin muna natin kung totoo. Kasi kung minsan hindi naman totoo, dapat hindi ka na lang masaktan. Marami namang sinasabi talaga ang mga tao. Pero yung mga hindi totoo, huwag mo nang iindahin. At yung totoo, pwede natin yung kapulutan ng aral. Jesus was unaffected by being called Beelzebub o prinsipe ng mga demonyo. Sa kabila ng paggawa niya ng maraming kabutihan, binabansagan pa siya ng sari-saring mga pangalan. Matthew twelve twenty-four, when the Pharisees heard this, they said, He forces out demons by the power of Beelzebub, the ruler of demons. Nagpapalaya siya ng mga may karamdaman, mga inaalihan ng masasamang espiritu, nagpapagaling. At sabi ng mga religious leaders, eh nagpapalaya siya ng demonyo kasi siya ang prinsipe ng mga demonyo. Pero hindi hinayaan ni Jesus ang mga ganong salita para mapigilan siya sa paggawa ng mabuti.